Ooh, very nice. Nag-inspection lang kami kaya may kayak kami so we can put our kayak here down there. Nice. After driving, we visited this Clear Lake Park. Very nice, oh? nice. Lapad man to, nga lake. Yeah. Look around. Do you have CR there? And then another bridge here. May nagapamunit yata. Hindi pa ko lang ang camera karon. Nice oh. May kapungo ko. Hmm. Kabit-tabi. Yari na tari. Man. Man. Mm hmm, The inspection kami kay makayak kami. Mag-o to kayak. Nice. Na-podlisho. I Oh you. wow. I, don't know, I just catch it. <laughs> What kind of fish is that? It's a drum. These are freshwater drum Wow. Oh. I don't know. He knows. I don't. Yeah. You can eat that? Uh, I want to eat these. There are a lot of bones. There's a lot of bones. Like oh, herb, so okay. They're not that good. Oh, my okay. Beautiful fish, though. Ling, ling. Oh, my duck, duck, duck. Quack, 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 Ling, ling, Duck, duck, duck. Quack, quack. RVs C R right here. Yeah the C R with the RVs no the big RVs are here. They're staying here for weeks or oh, they're one on, on. It can be. so no siya ayan um, pag na-board pag na-board ang seniors ikot-ikot guys look at the houses at my back wag lang tayo magpahalata. pa na cash nagene video no, no ganda ng bahay. Too much of people there. Down there. This is what Piki tike Lake. Oh, grabe. Ang pala Huwag natin videohan. Lalaki ng bahay guys. So. Oh. No. Oh. Kala ko uwi na kami dumaan pa siya dito sa another lake. Tawa to guys, tadalong damot daw. Mag-amuni hindi na siya do kainit. At na sa fall. Daunan. Damot na sila gahanig. Look up, look down. In a quarter of a mile,

we just arrived home. nag ikot, -ikot lang kami. Then, after that, nagingagaw si Anson sa iya gym. May gym diri sa sulod sa amon nga. Compound. Pero ako, siyempre, hindi man tayo expert gumamit ng mga high-tech na mga gym machines. Saot-saot na ako diri sa balay in time siguro, kay Gumball man si Anson, na i-training niya ko. Kabalo ka naman nga ang sabalay sa Bacolod, simple treadmill. Diriya, basi bala magpasaga-saga kita sa sobra takapakitang gilas, nga kabalo kita magdot-dot sa ila mga high-tech nga mga treadmill, kag magdalusos, kag lumampos, di katawa-tawa ta. Kalma, kalma. <laughs> kalma in time. Tuduan man ko ni Anson kung paano mag operate sang mga machine dito. So, subong, medyo ang ginaiwasan ko ang akon nga capillaritis kasi number one x gid ang exercise. So, kabalo ka naman kung ka-treadmill ka, medyo bisan galakat ka, ang weights mo ara sa tiil. So, kalma. So, karon sa driving, it's not that I want. Siyempre, sa Pilipinas, natuto tayo mag-start-start start sa mga salakyan, pero iba ang driving sa Pinas, mas risky kisa diri sa Amerika. Basta, gap follow ka sa laws, laws and regulation. Mga rules and regulation nila sa driving, mas safe ka diri. Updated, lalo na kung ano ka sa Waze mo or sa Google. So, mas madali diri. Matuto. Kay safe diri. Basta ga-follow ko lang sa rules and regulation nila. So, it's not that I want, but I'm soon want me to drive because it's a must. Lalong-lalo na duwa lang kami diri. Dalawa lang kami ka diri. Although, ara, si Gingkig, si Ron, siyempre busy man na sila yung mga bata. Yes, trabaho nila. And may link pa sila ko in case mag-eskwela na si Ling ang amon ginagit ready amon ang amon nga self isa sa amon halimbawa mahilo-hilo nga do hindi makadrive at least makadrive ko it's a must there is America may ara man hindi man magbudlay may Uber man pero kung may ara ka man lang sa lakyan nakapaka stupid naman siguro kung hindi ko kabalo bisan magpa-under sang engine hindi ko kabalo magpadalagan bisan atras abante Okay? So, yun lang. Wala nang damong chicha-chicha. It's a must here in America. Kahit mga matanda pa sa amin, tag-90 na, may pasyente kang gina ginadialysis, he's alone going to the dial dialysis center and driving alone. So, ganun yan dito sa Amerika. You must know how to manage and how to drive. Kasi wala ka asahan kung meron kang bahay, You have to drive. Okay? Bye. Thank you nood lang kayo. Positive. Thank you for watching.